Na kami sa Capiz, sa balay sa Capiz.
Anak na kambal ni Korina Sanchez at Mar Roxas na sina Pepe at Pilar, bumisita sa Roxas City sa unang pagkakataon. At ayon pa sa Instagram post ni Korina, "Exciting trip for the twins. It's their first time in Roxas family origins in Roxas City and other parts of Capiz Province. Tagal na rin silang hinintay dito." Kitang-kita ang saya ng kambal, lalong-lalo na sa pagtatampisaw sa dagat. Halatang di na nakapigil sina Pepe at Pilar na maligo sa dagat at hindi na nakapagpalit ng damit. Ang sarap makita ang abot-tenga ang ngiti ng kambal at makikilala ang ibang miyembro ng Roxas family. Hindi naman nakasama si Mar Roxas sa bakasyong ito dahil ayon pa kay Miss Korina ay nagbabantay ito ng nanay sa Manila. Isa nga itong napaka-espesyal na trip para sa kambal, lalong-lalo na't ang bilis nilang lumaki.